Bagong pag-asa ang hatid ng pamahalaan para sa 32 na mga dating rebelde sa Agusan del Norte matapos silang sumailalim sa 7 araw na Deradicalization Program na isinagawa sa Kagawasan 143 Peace Center, Agusan del Norte Halfway House sa Barangay Bancasi, Butuan City mula Setyembre 7 hanggang Setyembre 13. Pinangunahan ito ng 402nd Infantry Brigade at Provincial Local Government Unit ng Agusan del Norte sa pamamagitan ng Provincial Social Welfare and Development Office. Layunin ng naturang programa na matulungan ang mga FRs sa kanilang pagbabalik komunidad at mahikayat sila na maging aktibong mamamayan na nagsusulong sa kapayapaan. Bahagi ito ng programa ng gobyerno upang maisulong ang inklusibong kaunlaran sa ilalim ng E-CLIP. Ang nasabi mga FR ay nasa pangangalaga ng 29th Infantry Battalion, 23rd Infantry Battalion at PNP ng Agusan del Norte na siyang nagsisiguro na may wasto silang kakayahan para sa kanilang reintegrasyon. Sa closing ceremony ng Deradicalization Program noong Setyembre 13, tinanggap ng mga FR ang kanilang mga Certificate of Completion at nagpasalamat sa oportunidad na ibinigay sa kanila.
Dali na mo masabtan tungod kay naa mga kalibog kabahin sa gobyerno kay lahi man lagi ang ginapatuhok sa amoa mga hunahuna sa NPA. Mao nang nagpasalamat mi nga wala ni inyong kapuol sa pagpasabot sa amoa.
Dinaluhan din ang seremonya ni na Governor Angel Amante bilang Guest of Honor and Speaker at ni 402nd Brigade Commander Brigadier General Adonis Ariel Orio.
Dili na mabiyaan. Uban ta sa barko ng Pilipinas.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.